Pangalan, Eva Suelo.
Eva Suelo. Oo.
Taga saan ka?
Taga Mindo Oriental, Mindoro, Paramto, Hawili, Barangay thirty-nine.
Barit Barangay thirty-nine. Oriental, Mindoro Oriental.
Oo.
Barangay thirty-nine. Tapos, sino yung mga pangalan ng mga kamag-anak mo doon?
Ano? Damang. Pamangkin ko, Damang. Pinsan, pinsan ko, si Kait. An- anak niya, Kait.
Kahit anong mga apelyido nila.
Kalimutan ko.
Sige, pagka ano, uh, i-post ko to para para matulungan ka, para makauwi ka. No?
Mm.
Oo. Huwag kang mag-alala, tutulungan pa rin kita. Ha?
Oo, sige.
Basta, panindigan ka na gusto mo nang umuwi, gusto mo nang ano. Ha?
Oo.
Dito ka rin lang naman, so dito ka rin lang namin kita kukontakin kung sakaling merong mag-message sa akin, ha?
Oo, sige. Mm.
Ipopost ko to, ha?
Mm.
Para ito na yung maitulong ko sa'yo. Okay?
<laughs>
Ingat ka lagi. Ang pangalan niya dito sa amin, guys, siya si Sarah. Pero iba yung pangalan niya tunay. Ano pangalan mo? Iba.
Eva Suelo.
Eva Suelo daw siya. Sige. Siya si Eva Suelo. Okay. Sarah daw.